Isang masayang araw po. Ito uli ang ating consolidated pen. At yan po ang ating mga bagong biik sa tatlong inahin. Um, mga almost two weeks old na po ang mga biik na ito. Kaya patuloy ko lang po yung ating pinag-uusapan kahapon, yung aking pong pagkukwento. Uh, kung matatandaan nyo po, yung mga Q B Cross Berkshire natin na galing dun sa Sampaloc at si Kay po na galing lang dun sa sulok doon. Tapos po may dalawa pa tayong Q B Cross Berkshire na nandito sa kulungan na ito. At si Kay ay may kasama pong dalawang Q B Cross Pampanga Native naman. Yung pong mga yon, para po sa na malaki ang ating maging mga biik, yung Q B Cross Berkshire at yung Q B Cross Pampanga Native, ipasasampahan po natin kay Mario. Si Mario po ang ating bulugan dito nung araw. So, um, sometime po ng early September, um, may namatay na inahin doon sa second breeding pen, yung pong nasa likod. So, sa dami naman po ng alaga natin, hindi po ako nabahala noon. Siyempre po, buhay ang ating mga alaga, may mamamatay at mamamatay dyan. So, binaon po namin yon. Hindi na namin uh, sinubukang katayin pa or buksan kung ano ang hitsura sa loob. So, uh, pwesto lang po ako na maayos. Patuloy natin ang ating discussion. So, patuloy ko lang po yung ating, yung aking pagkukwento. Nung may namatay po doon, hindi ko masyadong inalala yon. Tapos po, doon sa ating mga batang inahin, doon sa ating pinaka fourth breeding pen, marami po yung pumayat. So sinubukan kong magbigay ng multivitamins sa kanilang pagkain para makabawi. Pero hindi rin po nakabawi ng weight ang mga alaga natin doon kahit na may multivitamin supplementation na po sila. So, ang sunod pong nangyari nun, dito sa ating consolidated pen, yun pong Q B Cross Berkshire ang nagkaroon ng diferensya at namatay. So pagkatapos po nun, medyo nag-alala na ako. Dahil po in a span of one ten days po, ah, bali tatlo yung namatay natin. Sa akin po, ah, excuse lang po, hindi na po normal yon. Kaya po naghanap ako ng pwedeng gumawa ng A S F rapid test. At kinunan po ng dugo, lima po yung sample na ginawa, negative naman po lahat. Kaya hindi A S F ang aming naging problema. So, yung pong mga palakihin, hindi na po ako nagdala muna kay Kafarmer, excuse lang po, dahil may diferensya nga po yung ating mga alaga. At yung mga lumulungkot ay ibinaon na muna namin. Ang na-test po ay dalawang matamlay na grower at tatlo po yung matatamlay na inahin noon. Kaya dahil negative po lahat, hindi na ako nag-alala sa A S F. Pero yun po unang bugsong yon, siguro sa mga grower natin ay nasa twenty percent yung nawala. Pero nung nagkaroon po ng kasunod na bugso ng karamdaman, two weeks later po, nag-umpisa na namang may namamatay at may tumatamlay. Ang napansin po namin, merong mga may tamping. So, tanong po ako na nagbibigay naman ako ng uh, Respisure, bakit po kaya nagkakanumonya pa yung ating mga alaga? So, sabi nga nung ano, reviewin daw po yung ating pagbibigay ng mga gamot. Kaya sabi ko naman po, ano ang pwedeng gawin para po ma solve o maisalba sana yung mga may tamping. So binigyan po ako ng gamot na ituturok. Ah, meron pong tylosin, meron pong dextromethorphan, tsaka may isa pa po siyang kasamang gamot. Combination po dun sa isang ano, bali tatlo po yung isasaksak sa isang turukan. So binigay ko po yon. Yung dalawang inahin ay gumaling po. Si Tanso, patuloy pong mahina ang kain, pero nabawasan po yung kanyang halhal. So pinagpahinga ko po at uh, sabi nung ko nga sa sarili ko, baka kailangan ko pang bigyan ng iba pa pong antibiotic later on. So nagpahinga po si Tanso ng one week, seven days po eksakto. Nung tuturukan na sana namin uli siya, uh, napansin ni Lito na mas bumilis po yung kanyang paghalhal. So sabi ko nga kay Lito, total naka seven days na yung withdrawal natin dyan, katayin na lang natin para makita kung ano ang diferensya. At yun po, nung katayin si Tanso, maganda ang laman loob, pero yung baga niya po ay nangitim na. So indikasyon talaga na nagka-pneumonia. Um, tapos po nun, nakapagpahinga na naman tayo ng mga ilang linggo na walang nangyayari. Pagkatapos po, meron na namang mga namatay. Dahil po hindi naman A S F ang ating pinagsususpetsahan na, nagbukas po ako sa mga yon. Nung ko naman po nakikita yung mga pagdudugo sa kanilang bituka. So sa mga tinanong ko po, ang sabi naman, malamang ay hog cholera yon. Sabi ko, nagbabakuna ako ng hog cholera. Paano pa tayong mapapasok? So ngayon po, re-reviewin ko ang ating mga gawain sa farm, ang ating mga vaccination at uh, medication practices. Siguro po, hindi nakaya talaga ng uh, natural immunity lang ng mga native pagmaramihan. So marami po ang ating pag-aaralan, kasama po dyan ang population density. Gaano lang po ba karami ang pwede nating alagaan sa ating area para hindi na tayo magkakaroon ng ganitong problema uli. So patuloy po kaming mag-aaral, didiscuss ko po sa inyo ang aking mga matututunan. Pero sa ngayon po, uh, tuloy-tuloy muna tayong ano, pakikita ko po sa iyo ang mga nangyari. Ang isa ko pa pong pinag-aaralan ay yung naging stunting. Yung pong mga palakihin natin na naipakita ko kahapon, expect ko po by today, dapat nasa twenty-five to thirty kilos na yon, by forty kilos po sana sila by December. Pero nakita niyo po yung size ng mga nandun, mga twenty kilos up pa lang. So meron po talagang naging problema sa farm. Nagre-research pa po ako kung ano pa ang posibleng mga naging problema natin at kung paano natin masusolusyonan para po ma-share ko rin sa mga gustong magparami ng kanilang mga alagang native. So yan lang po muna ang aking sharing ngayon. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe. Yan po ang ating tatlong inahin dito sa Consolidated. Sabay-sabay po nagpapadede. So yan lang po muna ang ating mga biik. Ito naman po ang ating mga natirang palakihin at mga inahin sa ating road to recovery. Yung mga biik na ito ay anak po ng ating mga pinakabatang dumalaga. At yan nga ang napansin ko po na dahil nagdaan sila sa sakit, mas mahina ang kanilang naging paglaki. Yan po, kitang-kita naman na magana silang kumain. Nga lang po, marami ang maliliit. Meron pa pong mga ten to twelve kilos lang. Mga June, July born po ang mga ito. At ang barako po nila ay yung ating Q B Cross Berkshire na galing sa Candelaria. Ito naman po yung mas bata. Mga anak naman po ni Mario ang mga ito.
Ganang magana rin sa kanilang pagkain. Mga July, August naman po ang mga biik na ito.